Kapatid, tingnan mo to. Ganito kaliit ang buto ng mustasa. Isa hanggang dalawang milimetro lang ang lapad, pero pwedeng lumaki ng hanggang labindalawang talampakan ang taas. At iba po ito sa dahon ng mustasa na bibili niyo sa merkado. Ito yung mustasa na madalas tinutukoy sa salita ng Diyos. Sa Ebanghelyo ngayong araw, inihalintulad ni Jesus ang kaharian ng Diyos sa isang buto ng mustasa. Tinanim ng isang tao sa kanyang halamanan at ito raw ay lumaki hanggang sa maging isang malaking punong kahoy at ang mga ibon ay nagpugad sa mga sanga nito. Ano hong meron sa buto ng mustasa? Tingnan nyo. Di po ba maliit? Halos hindi mo mapapansin mula sa malayo. Tila walang halaga kumpara sa buto ng ibang punong kahoy. Kapatid, di po ba ito yung paglalarawan na karaniwang tema sa nakagisnan nating paghahari ng Diyos? Ang Diyos ay parating gumagamit ng mga payak na bagay na binibigyan niya ng kapangyarihang magkaroon ng malaking impluwensya sa maraming tao. Mga payak na bagay at maliliit. Itong mga tila maliit, walang kwenta sa mata ng mga mapagmataas na tao ang parating ginagamit ng Diyos para magpahayag siya at magpatunay ng kanyang kapangyarihan. Si Jesus po mismo, nung nagkatawang tao, alalahanin niyo, pinanganak sa isang simpleng pamilya at ang una niyang higaan ay isang sabsaban. Alam mo ba yung sabsaban, kapatid? Yun po ay kainan ng hayop. Hindi man lang maayos na higaan. Pero yung tao na yun, dinuraan, inapinyo, ipinako ng tao sa krus. Siya pala yung hari na Diyos. At dakila na nagsagawa ng maraming mirakulo habang siya dito ay nasa mundo. Ang paghahari ng Diyos ay nagbibigay ng kapangyarihan sa mga karaniwan. Kailan lang po nagkaroon ako ng pagkakataon na magsilbi sa Pathways. Ito po ay isang outreach para sa mga magkasintahan, mga bagong kasal na may maliit pang mga anak. At doon sa Pathways, meron ding mag-asawang servant na nakatakdang maghanda ng pagkain sa tuwing may pagtitipon po kami. Doon ako nakatikim ng napakasarap na lugaw na mahirap hanapin basta-basta. Paborito ko po yun. Di po ba ang lugaw comfort food ng mga Pinoy? Yung madilaw at malasa. Nakakatanggal ng pagod. Magmula nun, alam niyo po, parati na kaming excited umattend sa Pathways kasi inaabangan namin kung anong pagkain ang dala-dala nila. Nalaman ko kinalaunan, mula pa pala sa Bulacan, San Ildefonso o San Miguel niluluto, iniimpake at binibitbit nila yung mga pagkain sa Katipunan, Quezon City. Kayang magpakain ng walumpu hanggang isang daan tao. Ganun po karami yung dinadala at hinahanda nila. Kaya salamat Bro Ay at Gia, dahil yung lugaw na yon, yun ang espesyal na putahe ng mga Bulacan na iba pang dinadala ninyo. Yun ang nagbibigay ng excitement sa amin at nagbubukas ng pinto para mas maigi, maigi naming madinig at ng mga kasama ko na umaattend sa Pathways ang salita ng Diyos.
Ang paghahari ng Diyos ay nagbibigay ng kapangyarihan sa mga karaniwan. Kaya ikaw kapatid, ano ba ang kwentong lugaw mo? Ano ba ang buto ng mustasa sa buhay mo na gusto mong ialay sa Diyos para yun ay kanyang palaguin? Anong karaniwan sa pagsisilbi mo? Anong karaniwan sa pananampalataya mo, sa pagdarasal mo, ang binigyang kapangyarihan ng Panginoon para din makabless ka ng ibang tao? Salamat sa pakikinig. Pakishare yan sa comments, gusto namin marinig. At sana ang usapang mustasa at lugaw natin ngayon ay magbigay ng inspirasyon para mag-alay ka sa Diyos ng kung anumang maliit na bagay na kaya. At siya na ang magpapalaki niyan. Hanggang sa muli, ako nga pala si Gerard Paul Gerard Saret at ito ang Landas ng Pag-asa.